For today's video guys, magluluto na naman ako ng leftover na kanin. Ayan, leftover na kanin guys. Ito, alam niyo na kung anong gagawin ko dyan. Isasangag ko siya. Siyempre, una natin gawin ay maglagay tayo ng mantika. Ayan, konting mantika lang guys. Konti lang yan. Ayan, konti lang yan dyan, marami. At syempre, painitin natin ng husto ang kawali. Yan, simple lang yan. Dahil yung kanin guys, may lasa yan. Templado na yan. Ilagay na natin yung bawang kasi yan ang nagpapasarap sa sinangag. Yan, mainit na. Ayan guys, napapansin nyo, may balat pa yung bawang ano. Yan siya ang nagpapasarap sa sinangag. Ayan. At syempre, pa-brown natin yung bawang para lalong masarap ang ating sinangag na kanin. Sinangag na kanin na leftover lang yan guys, ano. Ayan, ganyan lang kadali guys. Parang pinahinaan ko pa yata ang apoy. Gusto ko malakas. Ayan guys, kunti lang mantika pala, talagang nalilipstick lang ang kanyang bawang. Pero kailangan niya yun, no? Kailangan maluto ang bawang at ma-brown bago ilagay ang leftover na, na kanin na isasangag ko. Ayan. Ayan guys, medyo brown brown na ang, ang aking bawang. Ano? Pwede ko na, pwede ko naman siya ngayon ihalo yung leftover na kanin. Ayan, leftover yan na bili, bili lang sa restaurant. Ayan guys, ito ang kanin, ano? Lagay ko na. Ito guys. Ay, kasalanan guys, matigas pala ang kanin na yun. Nasa styro, ah, sa ano, sa aluminum foil. Kaya ayan, napaano ko. Ayun, nasunog ang aking bawang, ano, nakita natin. Sunog ang bawang. Pagpasensya nyo rin po sana. Ah, for today's video na naman ito. Sinangag na kanin. Hindi ko na siya kailangan na lagyan ng panimpla kasi timplado na po yan. Ayan, nasunog po ang aking bawang guys. Ayan, nasunog. Oh, nasunog ang bawang. Ay, hindi. Ano po yan? Kahoy po yan. Dito po yan. Sangkap talaga yan. Yun yung sinasa, yun yung cinnamon stick. Hinalo nila sa kanin.
Ayan guys, luto na po ang aking uh, sinangag. Yung leftover na kanin. For today's video na naman. Thank you for watching. See you on my next video, guys. God bless. I love you all. And keep safe. Bye-bye. Ang aking for today's video ay ang sinangag na leftover na kanin na may timpla na nanggaling sa restaurant. Ayan guys, ang ating for today's video. Luto na yan guys, luto na. Kain na na. Ayan, cinnamon stick po yun guys. Hinahaluan na nila yan para mabango. Tapos merong carrot, ayan o, carrot. Tapos nilagyan pa nila ng kamatis, o diba? May kulay. Ayan ang ating for today's video.